So mga idol, ito muna yung unahin natin na testing na ilaban. So ito naman idol yung kalaban niya. Yan ang mga idol. Ayan mga idol. Ayan mga idol oh. Nagsaputan na.
This channel does not promote or promotion any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only.
Yo, what's up mga idol? So welcome back again sa Kaburaottv. So yun, for today's video, ito na yung episode 5 ng ating mga gagamba. So i-update ko kayo dun sa ating mga nangitlog nung nakaraang video mga idol, no? And may hiniwalay tayo doon ng mga quality na panlaban. So papakita ko sa inyo mga idol, tara. So yun mga idol, unahin muna natin yung ating mga nangitlog nung nakaraan, yung ating mga binidyo na nangitlog. So mukhang mamimisa na mga idol yung ating mga gagamba. Yan mga idol, kung nakikita ninyo. Yan, mukhang namumuo-muo na yung mga itlog. Kung napapansin nyo dito. Ayan mga idol. Nagpuputi-puti na sila, ibig sabihin buhay sila mga idol, no? Yan, napakadami ng nangitlog natin na gagamba. Yan yung iba, inalis ko na yung gagamba dito sa loob. And dito ko sila nilagay, pinili ko. Yung mga idol, oh. Pinapakain ko lang sa kanila mga idol is yung ulo ng gagamba din mga idol, no? So yun, dito naman tayo sa ating mga panlaban mga idol. So ito na mga idol yung ating mga napili na panlaban mga idol, yung ating pararampahin sa ating mga bagong gawa na labanan mga idol, no? Yan mga idol, ang ganda ng kulay, oh. Merong pure black, camouflage, dalawa, and meron dito na medyo kulay itim mga idol, no? So yun yung mga gagamba natin na napili natin na isasabak mga idol. Gaganda mga idol. So bali ano sila, lima. Yan yung black natin na nakahiwalay mga idol, oh. Tingnan yung quality ng balahibo niya. So yan mga idol, simulan natin na pagsagupain yung mga gagamba natin.
So mag-isa na tayo guys mag testing ng mga panlaban natin na gagamba. So ito guys yung una. So mga idol, ito muna yung unahin natin na testing na ilaban. So ito naman idol yung kalaban niya. Na napakaastig oh. Ganda ng mga paa niya. So tara mga idol, salang na natin to.
Yan mga idol. Yan yung kulay black. Yan dito naman yung camouflage. So umpisa na natin maglaban mga idol. Yan mga idol oh. Isang bagsak na yung isa. Mukhang nasindak agad ng kulay black. Kaya lang ulit natin. Then pagka nakadalawang bagsak okay na yan, talo na. Yan mga idol. Try pa natin na isa pa. Mukhang mukhang matapang dun talagang black na to. So mga idol, try naman natin tong isa. Ito. Yan mga idol. Try natin tong isa na to. Ganda quality din to mga idol. Tara, salang natin. Mga idol, salang na natin. Tingnan natin kung alin yung mananalo. Yan ang mga idol. Dinaanan. Ayun mga idol oh. Nagsaputan na. Kita niyo yung black natin. Nakakalamang. Oh, bumitaw na. Ayun no. Mukhang bumagsak pa yung black natin mga idol. Bumagsak pa yung itim natin. Nasungkit ng isa. So try pa natin ulit na isa. Ito may tama sa paa. Mahina na siya maglakad oh.
Parehas sila nangihina oh. Pero parehas palaban. Yan mga idol, all na sila. Ang parehas mahina na. Kulang pa sa kondisyon mga idol. Parang ayaw na nilang gumalaw mga idol oh. Sulong na natin. Yan mga idol. Lumalapit na isa. All one ang score mga idol. Mukhang ayaw na isa. Mukhang pares masama yung tama. Mga idol oh. Yan na. Okay, ang nanalo natin is yung black. Nakadalawang bagsak na yung kalaban. So ito yung nanalo natin mga idol. Halos pares lang sila. Pares magaling. Yan mga idol oh. Uwi na siya. Mukhang binigay niya lahat yung lakas niya dun sa laban kanina. Ito naman mga idol yung isa. Ayun oh. Ito talaga yung masama yung tama. So try ulit natin yung isa. Ito naman mga idol yung black natin. Yan. Yan naman yung isasalang natin, and yung kalaban niya is yung camouflage natin na napaka-solid din ayun mga idol oh. Tingnan niyo yung quality. Magandang laban to mga idol, tara. Testing na natin yung dalawa na to. So ito mga idol yung ating camouflage. Kilatisin natin, napaka-solid. Ang laki ng paa. And I think bata pa to mga idol. So salang na natin. So mga idol oh, mukhang gutom na gutom. So ito naman yung isa. Ito yung pambato din natin. Yan.
Mukhang tulugin to ah. So lagay na rin natin sa ating palabanan. Yon. Magandang laban to mga idol sigurado. Camouflage. Maganda yung gagamba natin na to, solid to. Mga idol oh. Mukhang natutulog mga hapon, hapon pa kasi ngayon mga idol. Yan. Ayan ang mga idol oh. Pangit ang laban na to ah. So ang ganda ng laban nito mga idol. Mukhang magkatalikuran sila. Bawal yan. Bawal mga idol yung magkatalikuran. Yan ang mga idol. Mukhang lumalaban na. Ayan oh. Ganda ng laban oh. Sino kaya mananalo mga idol? Sino masasaputan? Mukhang nakakalamang yung itim natin. Ang ganda ng laban. Bumitaw lang yung camouflage natin. Mukhang masama yung tama. Yan mga idol oh. Yan mga idol. Tingnan natin itong kulay black para hindi siya na ano ah. Yan mga idol oh. Ganda ng laban nila. Mukhang pumapalag pa tong ano natin oh. Camouflage.
Hindi sila magpangabot. Yun mga idol, nag-abot na. Kagat na. Unang baba mga idol oh. Tapos natin. Yeah boy. Ganda na laban boy. Ay, nagka ano, sa bibig. Parehas. Ang lakas ng itim boy. Ang galing. So yung mga idol, yung nanalo natin is yung kulay black. Mukhang hindi na gumagalaw yung
Yan yung pinanapalabas ko.
camouflage. Mukhang hindi na mga idol gumagalaw yung camouflage, so binabalutan niya na. Naging pagkain na boy. So yun mga idol, hanggang dito na lang muna yung video natin and maraming maraming salamat sa panonood at abangan nyo mga idol ng aming Dayo series ng gagamba mga idol, no? So sa mga bago pa lamang, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing kami mga bagong upload ng mga vlogs mga idol, no? So yun, hanggang sa muli mga kaburaot. Salamat sa mga patuloy na sumusuporta.